Nasubukan nyo na rin ba yung ganitong luto sa ating bangos? Kadalasan nga ang ulam natin ang pinoproblema natin lalo na sa ating mga anak. Kaya samahan nyo ko na gumawa tayo ng kakaibang luto sa ating bangos na tiyak na kahit maliit na bata ay magugustuhan, lalo na yung ating sabaw. Sabaw pa nga lang guys ay ulam na. Huy! Good morning guys! Ayan, so gawa muna tayo ng ating pananghalian. Super late na nga itong aming pananghalian. Bumili nga lang pala ako ng kamatis na nagmamahal lang. Buti pa yung kamatis at mahal. Eto, isang buns din to ng kangkong at isang buns din ng ating sitaw. Sinamahan ko nga rin pala yan ng dalawang siling green. Isang labanos para makaraos lang yung ating pangulam ngayong tanghalian. Everyday na nga lang ay problema namin ang ulam, lalo na si Ian na lagi naghahanap nga pala yan ng sabaw tuwing kakain. Eto nga lang pala yung nabili ko sa isang daang piso. Makakabuhay na rin hanggang tanghalian. Huy! Inumpisahan ko na nga palang hiwain itong ating sibuyas. Pagkatapos itong ating kamatis, syempre inuna ko yan. Natapos ko na nga rin palang prituhin yung ating bangos. So ganitong luto nga pala yung ating gagawin para mas masarap at masarap ang kain ng ating mga kids. Ito kasi si Ian, naghahanap lagi iyan ng twist sa ulam. Yung lagi siyang mapapakain at mapapawaw! Pagkatapos kong gayatin ang lahat ng ingredients, eto at nagpainit na pala ako ng ating kawali. Nilagay ko na yung sibuyas, bawang at higit sa lahat yung ating kamatis na nagmamahal lang. Isutay lang natin itong ating mga ingredients, lalo na yung ating kamatis na nagmamahal.
Huy!
Ayan, palalabasin nga pala natin yung pinakang juice niya.
Napaka
Napaka-importante po ng ating kamatis lalo na sa ating heart dahil mayaman po ito sa ating lycopene. Habang sinusutay natin yung ating kamatis, lagay na nga pala natin yung ating prinitong bangos. Alam nyo ba mga mi, na kapag prinito yung ating bangos, mas masarap ang kain ng ating mga kids. Lalo na yung ganitong luto guys na mapapawaw sila at papawisan. Yung normal kasi nating luto, minsan inaasiman na lang natin ginigisa. Pero ito guys ay prinito ko yung bangos para mas masarap ang kain nila. Paminta powder nga pala ang ginamit ko at hindi buo kasi itong mga bata nga ay ayaw nang nakakakain na buo na paminta. Pagtapos, nilagyan ko na rin yan ng asin at ginamitan ko nga pala ito ng original sampalok. Maliit na sachet nga lang pala yung ginamit ko dyan kasi saktuhan lang yan para hindi na masyadong maasim. Kung sa point nga nanonood ka pa, baka naman isang comment lang dyan kung may natutunan kayo sa ating recipe for today's vlog. Pakuluin nga lang pala natin to ng ilang minuto pagkatapos lalagay na pala natin yung ating mga gulay. Sunod na nga pala natin yung sitaw para pagluto ng ating isda ay luto na rin itong ating mga sangkap. Dahil mag-iina lang naman kaming kakain ay saktuhan nga lang pala itong gulay na binili ko. Sinabay ko na nga rin pala itong labanos. Alam nyo ba guys na ang labanos ay napakalaking tulong sa ating katawan. Yung iba minsan ayaw kumain nito dahil sa amoy nga. Pero alam nyo ba na napakalaking tulong nito dala ng kanyang mga vitamins. After natin mailagay yung ating labanos, sitaw, eto pakukuluin lang muna natin hanggang sa lumambot yung ating sitaw at labanos.
Palalambutin
Palalambutin natin yung sitaw at labanos dahil yung dalawang bata nga pala ang kakain dyan. Sa akin walang problema kahit medyo matigas, mas masarap yun. Huy! Ibang tigas ang iniisip nyo, huy!
After one year, eto malambot na yung ating labanos at sitaw. Lagay na natin yung ating kangkong. Malambot na din yung ating sitaw, so ilalagay naman natin itong natitirang isda sa ibabaw para na mas mas maganda kahit hindi pa naka-plating. Isang kilong bangus nga pala ito, ayan, bali pinagsampo nila para sa maraming pamilya.
Huy.
Syempre nagtitipid tayo guys, hindi lang iisa kasi ang kakain sa atin kaya dapat umabot yan hanggang hapon. Sunod na nga pala natin tong sili para mas mabango at masarap yung ating niluto. So paano yan guys, hanggang sa muli, thank you for watching.